Sa totoo lang, kung hindi ko natuklasan ito noon, malamang bulag na ako ngayon. Hindi ako nagsasabi ng sobra, seryoso ako. Dati, sobrang labo na ng paningin ko. May kirot na hindi nawawala, laging may luha. At kung minsan may mga aninong itim na parang lumulutang sa harapan ko. Inakala ko normal lang ito, parte ng pagtanda, ng natural na paghina ng katawan. Kaya tiniis ko lang, nasubukan ko na lahat, eye drops, food supplements, pati mga home remedies na sabi ng matatanda. Pero panandalian lang ang ginhawa, ilang araw lang, balik na naman. Hanggang sa tuluyan ko nang tinanggap na baka ganito na lang ang mga mata ko habang buhay. Hanggang sa isang araw, nakita ko ulit ang isang kaibigan ko noon. Ngayon ay isa ng ophthalmologist sa Philippine General Hospital. Ikinuwento ko ang kalagayan ko. At sa halip na bigyan ako ng reseta o irekomenda ang operasyon, ngumiti lang siya at iniabot sa akin ang isang maliit na bote ng gummy. Sabi niya, "Subukan mo ito, isang gummy bawat araw. Hindi ito gamot, walang side effect, pero ito ang pinakasimpleng paraan para alagaan ang mata mo mula sa loob." Medyo nagduda ako, isang gummy lang, pero sinubukan ko. Araw-araw pagkatapos mag-almusal, ngumunguya ako ng isa. Matamis ng banayad, parang prutas. Pero sa loob nito ay may lutein, zeaxanthin, at vitamin A. Mga nutrisyon na napakahalaga para sa retina, paningin, at panlaban sa macular degeneration, katarata, at iba pang kondisyon ng mata. At sa loob lang ng pitong araw, nawala ang pamumula ng mata, hindi na ito nagluluha, wala na ring kirot o iritasyon. Pagkalipas ng ilang linggo, lampas animnapu ako, pero nakakabasa na ako ng dyaryo nang walang salamin. Mas tiwala na rin akong gumalaw, maglakad, at hindi na takot matisod dahil sa malabong paningin. Lubos ang pasasalamat ko na hindi ko pinalampas ang pagkakataong iyon. Dahil hindi gamot ang lutein gummies, hindi ako nangangamba sa side effect kahit may high blood at umiinom ng maintenance meds ako araw-araw. Ngayon, ginagamit na rin ang lutein sa maraming ospital sa buong Pilipinas bilang natural na solusyon para sa kalusugan ng mata. Ligtas, epektibo, at pangmatagalan. At ngayong panahon, may promo pa sila, hanggang pitungpung porsyento off. Iniwan ko ang link sa ibaba. Kung nakakaramdam ka ng parehong sintomas na naranasan ko, huwag nang maghintay pang lumala. Pindutin ang kunin ang alok ngayon at simulan mo nang ibalik ang linaw ng iyong paningin bago pa maging huli ang lahat.